Good news guys, napansin na tayo ni powmr. Nakita na niya yung mga video natin, nakita na niya yung mga issue ng inverter natin, at malamang sa mga future na mga update nila, yung ilalabas nila mga inverter ay malamang. Hi guys, this is Juan Dilasag and I'm a solar enthusiast. Mahilig ako mag-set up ng solar panel. Mahilig ako sa mga budget na solar panel. Sa totoo lang guys, wala akong pambili. Wakas guys, napansin na tayo ni powmr. So napanood niya yung video natin, malamang may nagsabi doon at nakita niya yung video natin. Nakita niya yung mga issue natin. Nakita niya yung mga, or nalaman niya yung mga hinaing natin. So, regarding kay powmr, yung inverter natin, malamang yung ibang mga powmr user ay ganito rin yung naging issue nila. So, tatlo kasing issue nito na i-consider ko lang. Yung iba ay hindi na kasi nga, pwede naman natin gawa ng paraan. So, dito, sa mga issue na to, ay hindi natin pwedeng gawa ng paraan. So, una, yung kanyang pabago-bago na frequency. So, kahit iset natin in 60 Hz, pag enter natin, babalik in 50 Hz. Basta nakasagap siya ng solar at sinet mo sa 60, babalik siya sa 50 pag may solar. Pero pag wala lang solar, bigla siya maging 60. Or kahit daytime yung ganito, tapos biglang kukulimlim, mapapansin mo yung ugong ng mga electric fan, ugong ng motor, washing, biglang bababa. Yung woo, oh, parang ganun yung tunog niya, na tataas, bababa, tataas, bababa. So napakalaking issue nun kung meron kang ref, meron kang mga demotor ng mga appliances. Alam naman natin kung 60 Hz siya ang appliances mo, tapos ang nagpaandar sa kanya ay 50 Hz, alam natin na babagal siya. Tapos yung amperes niya ay tataas. Ang tendency nun ay iinit, then manunugso siya ngayon. So that's the issue ni powmr na hindi natin pwedeng. Ginawan ko na lang para naglagay ako ng mga EMI filter and hindi niya na-fix yung issue. Then naglagay din ako ng mga capacitor sa output, still yung issue nandun pa rin. Kung minsan nga ay pati cellphone. So ito yung pangalawang issue niya, yung kanyang sine waveform. Meron siyang mga spike. Para kang nag-drawing ng ano, ng isang guhit na gano'n, tapos nilagyan mo siya ng mga moisture. Tapos may mga spike na matataas, matataas na biglang lumalabas. So yun yung pangalawang issue na nakaka-interfere sa ating mga device. Kung tutusin nga, yung sinira niyang laptop ko, makakabili na sana ako.
ng bagong unit na ganito na siguro nasa 4.2 kilowatt. Pumiyak pa ako. So, yun yung nasira niya. Mga cellphone, yung iba nasira niya. Kaya hindi ako nagcha-charge dito, yun oh. Nagcha-charge ako ng power bank. Okay, mga power station. Dito ko na lang china-charge, tapos via power station, via power bank, doon ako nagcha-charge ng cellphone. So, yun yung pangalawang issue ni powmr. Frequency na nagiging 60, kahit iset mo sa 60, ganun pa rin. Taas, sa araw, kasi nga may solar, naging 50 siya. Kahit 60 Hz yung setting mo. Tapos, pag biglang kumulimlim, biglang mapapansin mo, toot! Kung minsan namamatay pa siya tapos nagre-reset. Then, tataas, bababa yung kanyang frequency. Ewan sa mga ibang mga powmr user kung ganun yung kanilang issue. So, pangalawa, yung kanyang frequency ay yung kanyang waveform na sine wave. Yes, sine wave po yung kanyang output. But the issue is, madumi. Ayan, may mga sudden spike na lumalabas sa kanya na hindi maganda sa ating mga appliance, lalo yung mga sensitive na mga device. So kapag yung mga unit mo ay touchscreen, kaya nga ayaw ko siyang i-connect kay Deye kasi nga ganun yung kanyang issue. Dahil nga sa touchscreen yung kanyang display, asahan mo na na hindi mo siya makontrol. Kasi nga, cellphone nga na touchscreen, hindi mo makontrol. Okay, so na-interfere niya. Pangatlo ay yung kanyang UPS function. Ang setting ko dito ay user. Oh, naka-user na ako. Tapos, UPS mode siya. Na kapag, wala, okay naman yung ano, biglang interruption na mawala yung grid. Tapos, naka SUB yung setting ko sa kanya. Solar, utility, then last ay battery. So kapag nag-cut off yung grid, okay naman. Pupunta siya sa battery. Ang mahirap pag bumalik yung kuryente, yung grid, hindi na siya babalik. Kahit gabi, ganon. Sa araw, consider siya na ganon yung, pwede yung ganon pag-araw kasi nga meron namang solar. Ang problema kung makulimlim, mauubos yung laman ng battery. Pag gabi at may grid na, pag dumating grid, hindi na niya i-connect ulit sa grid. Uubusin na niya yung laman ng battery. Ang gagawin ko na lang ay i-reset ko siya. Then i-on ko. Kung minsan ganun pa rin. May mga video na ako nakaraan niya na pag binalik mo ulit sa grid, ayaw na. Ayaw niya ulit. Ang gagawin ko, tatimingan ko yan dito sa kanyang circuit. Wala na palang circuit breaker sa labas. Yung circuit breaker ng grid, pag may grid, Kasi nga at this time dito po sa amin, still, yung issue dito sa amin is grid. At hanggang ngayon wala pa rin. Hindi pa ako naputulan ng grid. Ayan, hindi pa ako naputulan ng grid. Day and night na may naririnig ka dito na ugong ng generator kasi nga walang grid. Okay, so ang gagawin ko sa kanya ay tatimingan ko. Papatayin ko ulit yung circuit breaker. Nagbi-blink doon yung kanyang grid. Pag nagbi-blink kasi, ibig sabihin hindi siya naka-engage. Merong grid pero hindi naka-engage. Ang gagawin ko, papatayin ko. So wala naman sa kanyang manual yung ganon, wala. Papatayin ko ganon, i-engage ko ulit. Pag ayaw, papatayin ko ulit. Pag taas ko, ayaw pa rin. Hintay ako ng a few minutes, a few hours, papatayin ko ulit. Yon ko. Ayun, pwede na. Litik, sabi ng kanyang ATS. So yun, tatlong issue. So hindi natin pwedeng gawin yon kasi malamang ay nakaprogram sa kanyang, malamang sa kanyang EEPROM. Ayan, so hindi natin pwedeng galawin yon. Yung hardware naman siguro about sa kanyang frequency ay malamang doon sa kanyang filtration, sa kanyang AC, tawag yung ferrite ring na ano, maliit. Ganito kalaki. Na filter niya sa kanyang AC. So malamang doon, tapos yung capacitor, nagpalit na rin ako, ganun pa rin. Pero sa ngayon siguro, wag na muna kasi nga, walang kuryente dito sa amin. Pag nag-back down, iyak si Juan Dilasag. So hayaan ko na muna. But all the way, ay working siya hanggang ngayon. Pwede kong pagtiisan, pero yung issue ganon, paano yung iba? So kung bibili ka at napanood mo tong video na to, malamang mag-isip ka ng, oh, ganun pala. So marami pa namang choice. Ba't ako bibili niya? Parang ganon. Okay, so nasa inyo pa rin kung malamang dahil nga sa nag-message na sa atin si PowMr and they want to fix the issue. Pero sa tingin ko sa akin dito ay wala, hindi nila fix yan kasi nga hardware siguro. So in the future na mga ilalabas nilang mga unit ay malamang ay mas maayos na kasi nga nakita na nila yung issue. So malamang ito ay mga unrectified na mga lumabas sa kanilang mga company, hindi masyadong napagtuunan ng pansin sa batch ng manufacturing nila. So malamang may nakalusot. Pag sabihin natin isolated, isa or dalawa lang eh. Pero ang dami na kasi, tapos madali siya masira. Yun ang isang issue. Maraming nagko-complain sa akin, Juan Dilasag, yung sa akin nag-back down na. So wala rin naman ako magagawa kasi nga hindi naman ako tech support ni PowMR. Ano yan, di na ngayon siya sponsored.
Tapos ako pa yung magiging service center. Wag na. <laughs> Ayan, ibalik nyo na lang kay powmr. Pwede siguro, pwedeng ayusin ni powmr yan. Pwede niya ayusin. Mag-send siya sa atin ng sample, tingnan natin kung maganda yung unit nila. Yung mga bagong unit nila. Oh. Di, at least makikita nyo ginagamit ko. Ito, pinagtitiisan ko lang kasi nga wala tayong choice. Pero kung sakaling dumating yung meron tayong battery na dumating, eh di kay Dena tatanggalin na. Secondary or tertiary na lang na gagamitin si powmr. Kumbaga, pag wala na akong pinagpagpipilo, no choice kumbaga. Okay, so yun yung update natin. Napansin na tayo ni powmr, malamang siguro yung tech support nila. At tinatanong ko ano yung issue. Yung sinabi ko yung issue, binigay ko yung link ng video na ginawa ko. Ito yung naging problema. Ito yung naging issue sa unit ninyo. Okay, so maraming salamat guys sa inyo panonood sa video na to sa mga powmr user. Kung gusto nyo mag-upgrade at kung may bago na silang unit at maayos-ayos na, pwede naman, basta may pera tayong pambili. Kilala kasi si powmr na budget friendly na inverter. Okay, so as of now, wala pang grid dito sa amin. Blackout pa rin. Isang buwan. Pag isang buwan na yata. Maraming salamat sa inyo panonood sa video na to. Next time ulit. At kita-kita naman tayo.